Para sa isang taong hindi masyadong lumalabas, si Nadine ay isang napakahusay na mananayaw at imposibleng hindi mapansin kung gaano ito kaganda sa suot nitong damit. Hindi akalain ni Nicholas na ang panonood dito ay sobrang nakakaaliw at hindi niya maiwasang mapangiti. Nawala ang ngiti niya nang may lalaking lumapit kay Nadine mula sa likod na para bang hindi nito napansin. Pumintig ang kanyang panga. I know it's none of my business. May karapatan siyang magsaya. Napabuntong hininga siya nang maisip niya ang bagay na yon at naglakad papunta sa grupo. Hindi tama ang nakikita niya. Kumunot ang noo ni Nadine nang makita siya nito. Nicholas. Hinawakan ni Nicholas ang braso ni Nadine at hinila palapit sa kanya bago pinandilatan ang lalaki. Lasing itong humakbang sa kanya. Pero pumasok ang mga bodyguard niya. Nang lumingon siya ay napagtantong wala na si Nadine. Pero sa wakas ay napansin niya itong pabalik sa bar. Nadine. Napasigaw si Nicholas sa malakas na musika. Nako, ikaw pala, Nicholas. Sabi ni Nadine at itinaas ang isang daliri habang kumukuha ng isa pang shot. Kinuha ni Nicholas ang alak sa kamay ni Nadine. Sa tingin ko sapat na ang nainom mo. Huwag mong sabihin kung ano ang dapat kong gawin. Sabi ni Nadine sabay bawi sa inumin. Hindi ba may trabaho ka ngayon? Muling napangiti si Nicholas. Nadine. Sabay na napatingin sina Nadine at Nicholas kay Elizabeth. Saglit na natigilan si Elizabeth nang makita niya si Nicholas. Ikaw pala, Nicholas. Napangiti si Nicholas at napagtanto niya kung ilang beses siyang ngumiti ngayong araw. Hi. Inalay ni Nicholas ang kamay niya kay Elizabeth. Ako nga pala si Elizabeth. Ikinagagalak kitang makilala. Ngumiti si Elizabeth at tumingin kay Nadine na nakapatong ang ulo sa bar. Ayos ka lang ba? Sa tingin ko kailangan ko na siyang iuwi. Okay lang, Nicholas. Sa tingin ko marami na siyang nainom. Hinawakan ni Nicholas ang braso ni Nadine at tinulungan itong makatayo. Hinawakan niya ito sa bewang. Salamat, sabi ni Elizabeth.
No problem. Sagot ni Nicholas bago tuluyang umalis. Dinala ng bodyguard ang kotse ni Nicholas sa may bulwagan. Pero agad din itong pinaalis ni Nicholas. Tahimik si Nadine habang nasa biyahe at nakatingin lang ito sa labas ng bintana. Pagdating nila ng bahay, kaagad na binuksan ni Nicholas ang pinto ng kotse. Nagmamadali siyang umikot patungo kay Nadine at binuhat ito ng bridal style. Anong ginagawa mo? Kaya ko maglakad. Protesta ni Nadine. Sigurado ka bang kaya mo? Sabi ni Nicholas habang mabilis na naglalakad. Nakakainis ka. Bakit ba lagi kang naiinis? Langhap na langhap ni Nicholas ang amoy ng tequila mula kay Nadine. Gusto kong kontrolin ang lahat. Galit ka ba sa akin, Nicholas? Napatingin si Nicholas kay Nadine. Ang buhok nito ay bahagyang nagulo. At ang makeup nito ay mukhang hindi na perpekto. Tinitigan siya ni Nadine pabalik. Hindi ako galit sa'yo. Bakit naman ako magagalit? Ibinaba ni Nicholas si Nadine sa labas ng bahay. Pero nanatiling nakayakap ang isang braso niya dito. Napakaganda nito. At sa isang segundo, pinayagan niya ang kanyang sarili na aminin kung gaano ito kaseksi. Bakit ba lagi kang nakikialam? Gusto ko ang ganitong Nadine. Hindi natatakot na kausapin ako at sinasabi kung ano ang pumapasok sa kanyang ulo. Gusto kong ma-enjoy ng konti sa lasing na Nadine. Pumasok ka na. Sabi niya kay Nadine pagkabukas ng pinto. Lagi mo akong tinatakot. Sabi ni Nadine habang pumapasok sa loob. Gusto mo ba talaga ang manakot ng tao, Nicholas? Inilock ni Nicholas ang pinto at tumingin kay Nadine. Mas malapit ito kaysa sa inaasahan niya. Nang hindi nag-iisip, hinawakan niya ang buhok nito at iniipit ang ilang hibla ng buhok sa likod ng tenga. Hindi ko alam na tinatakot kita. Nakakatakot at mas malaki ka kaysa sa akin. Pero hindi ka naman pangit. So, sa tingin mo ba gwapo ako? Oo, pero parang hindi mo pa alam. Maraming babae ang nagkakandarapa sa harapan mo. Hindi lahat, Nadine.
Ngumiti si Nadine. Ako ba ang sinasabi mo? Lumapit si Nadine ng isang hakbang at dahil sa suot nitong heels, halos kasing tangkad na niya ito. Marahan nitong hinawakan ang pisngi niya. Natigilan si Nicholas at nagulat. Sobrang nagustuhan niya ang ginawa ni Nadine. Bumaba ang tingin niya sa labi nito na tila nag-aanyaya. Baka mahalikan kita. Tumingin si Nadine sa kanya. Baka hindi ko ito maalala. Bahagyang tumawa si Nicholas. Okay lang yun sa akin. At pagkatapos ay nagdikit ang kanilang mga labi. Alam ni Nadine na magiging masama ang kanyang araw kapag nagising siyang masakit ang ulo. Umungol siya habang gumugulong-gulong sa kama. Kung hindi dahil sa biglaang pagsuka, malamang na mananatili siya sa sahig. Nagmamadali siyang tumakbo sa banyo at halos hindi niya narating ang palikuran. Masama ang kanyang pakiramdam at pagod na pagod. Kailan pa siya nagpasya na magandang idea ang paglalasing? Nakakatakot ang hangover na ito. Bakit paulit-ulit itong ginagawa ng mga tao sa kanilang sarili? Tumapat siya sa maligamgam na tubig sa shower. Ngunit hindi ito nagpagaan sa kanyang pakiramdam. Nang matapos siya ay nagpalit siya ng short at blouse. At pagkatapos ay dumiretso sa kusina upang kumuha ng tubig. Magandang umaga, Nadine. Lumingon si Nadine kay Nicholas na nag-aalmusal sa hapagkainan. Kakaibang tanawin iyon. Bibihira itong kumain dito. Nandito rin si Jenny na gumagawa ng pancake. Pwede bang huwag ka masyadong maingay? Sabi ni Nadine sabay bukas ng refrigerator. Jenny, pwede ka ba kumuha ng plato para kay Miss Vasquez? Salamat, pero hindi ako kumakain ng almusal. Kumuha si Nadine ng isang baso ng tubig. Jenny, huwag kang makinig sa kanya. Sabi ni Nicholas kay Jenny. Ang pag-inom ay hindi laging masaya, hindi ba? Umupo si Nadine sa tabi ni Nicholas at uminom ng tubig. Hindi ba't yan ang gusto mo? Ang makita akong nahihirapan. Siyempre hindi. Iniabot ni Nicholas ang isang bote ng gamot. Kunin mo. Makakatulong ito sa'yo. Ano yan? Basta kunin mo na lang.
Okay, pero witness si Jenny dito. Kung sakaling patayin mo ako. Ngumiti si Nicholas. Sana nag-enjoy ka kahapon. Nilunok ni Nadine ang tabletas at uminom ng maraming tubig. Nadine, wala ka bang naaalala? Tumingala si Nadine at sinalubong ang tingin ni Nicholas. Mas magaan ang mga mata nito ngayon na tumutugma sa mood nito ngayong umaga. Nakasuot ito ng kulay blue na suit at nakasuklay ang buhok nito sa malinis na paraan. Pinagmasdan niya ito habang sinusubukang alalahanin ang nangyari kagabi. Pumunta kami sa bar mo at nandoon ka. Napakaganda ng bar. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko akalain na mahilig kang pumunta sa bar. Hindi ko hilig iyon. Well, mukha namang nag-enjoy ka. Talaga? Sumimangot si Nadine. Halos hindi ko matandaan ang mga nangyari. Bahagyang tumawa si Nicholas. Alam mo, hindi ako sigurado kung alin ang mas gusto ko. Ang lasing na si Nadine o si Nadine na may hangover. Mukha yatang kakaiba ang mood mo ngayon. Ngumisi si Nicholas. Nagkaroon kasi ako ng magandang gabi. Napalingon si Nadine kay Nicholas at bumaba ang tingin niya sa labi nito. Diyos ko. Hinatid siya nito pauwi galing sa bar. Tapos hinalikan siya nito. O siya ang humalik dito. Nalilito siya kung isa itong panaginip. O nangyari ba talaga? Bakit siya nito hinalikan? Bumilis ang tibok ng puso niya nang tumingin ito sa kanya. May problema ba? Ipinilig ni Nadine ang kanyang ulo. Nabaling ang atensyon niya sa pancake at bigla siyang nasarapan. Walang problema. May gusto lang sana akong talakayin sa'yo. Okay, tungkol saan? Tungkol sa perang ibinigay mo sa akin. Sa kotse. Sa lahat-lahat. Nicholas, kailangan kong malaman kung ano ang nangyayari ngayon. Makinig ka. Pasensya na na binanggit ko ito. Ngunit kailangan kong malaman kung kailangan ko ng bagong matitirhan.
Gusto mo bang umalis? Tanong ni Nicholas. Simpleng tanong na may simpleng sagot. Pero hindi gusto ni Nadine ang sagot niya. Nicholas, lugar mo ito. Gusto mo bang umalis na lang ako? Saglit na nag-isip si Nicholas bago magsalita. Nadine, may gusto akong itanong sa'yo. Tila nagdadalawang isip si Nicholas. Gusto kong malaman kung pag-iisipan mong subukang muli. Hindi ito kailangan ngayon, o bukas, o sa susunod na linggo. Gusto ko lang malaman kung isasaalang-alang mo ito. Pagpapatuloy na sabi ni Nicholas. Hindi ko naisip ang bagay na iyon. Matapat na sabi ni Nadine. Akala ko ayaw mo na. Pero, sige. Lumiwanag ang mukha ni Nicholas. Talaga? Oo, Nicholas. Ang ibig kong sabihin wala akong pera para bayaran ka. Biro ni Nadine na ikinatuwa ni Nicholas. Nagbibiro lang ako. Lumapit si Nadine at hinawakan ang kamay ni Nicholas. Gusto talaga kitang tulungan, Nicholas. Bumaba ang tingin ni Nicholas sa magkahawak nilang kamay. Salamat. Bahagyang napaatras si Nadine. Naalala niya ang posibilidad na naghalikan sila. Gusto sana niya magtanong, pero kinumbinsi niya ang kanyang sarili na baliwalain na lang iyon. Nalasing siya at hindi na ulit siya maglalasing ng ganoon. Ang paghalik kay Nicholas ay malamang na isang hangal na hangarin. Hindi niya alam, ngunit ayaw niyang masira ang pagkakaibigan nila. Lalo na kung magsusumikap silang muli. Sana mas madali sa pagkakataong ito at hindi natin kailangan magmadali hanggat hindi ka handa. Mahinahong sabi ni Nicholas. Pwede ba tayo magsimula pagkatapos ng graduation? Kailan yan? Sa Miyerkules. Imbitado ba ako? Nilingon ni Nadine si Nicholas. Sasama ka ba? Siyempre naman, oo. Okay, ngumiti si Nadine. 10:30 ng umaga. Kinabukasan, tinawagan ni Nadine ang kanyang mama. Dahil sa tagal na rin niyang hindi ito nakakausap. Napakaraming bagay ang nangyari. Ngunit wala siyang masabi dito. Gumaan ang loob niya nang marinig niyang bumuti na ang kalagayan ng kanyang ama. Inoperahan ito at mabilis na gumaling. Ito ang sabi ng kanyang ina.
Anak, uuwi ka ba ngayong graduating ka na? Ma, parang hindi ko kaya. Magsisimula na akong magtrabaho at mapupuno ang lahat ng oras ko. Tama, pero okay lang yun, anak. Anak, alagaan mo ang sarili mo. Kumain ka ng masusustansyang pagkain. Ngumiti si Nadine. Ma, wag mo akong alalahanin. At wag mo na ring alalahanin ang pera. Kung kailangan mo pa, sabihin mo sa akin. Alagaan mo si Diana at si Papa. Oo naman, anak. Please, alagaan mo ang sarili mo. Gagawin ko, Ma. Pagkatapos ng tawag, nakaramdam si Nadine ng sakit sa kanyang dibdib. Ayaw niyang magsinungaling sa kanyang pamilya hanggat maaari. At gusto sana niyang bisitahin ang mga ito. Ngunit imposible iyon. Kailangan niya maghintay hanggang magkaroon siya ng anak. At hindi pa siya buntis ngayon. Ang lahat ay nagkaroon ng halaga. Hanggat ang kanyang ama ay malusog, it's all worth it. Pumunta siya sa kwarto at humiga sa kama. Nakatitig siya sa kisame habang inaalala ang paghalik niya kay Nicolas. Malinaw na sa isip niya ngayon. Pero mahirap pa rin paniwalaan ang nangyari. Posible kayang gusto siya nito? Mabilis niyang iwinaksi ang isiping iyon. Hindi magandang idea ang damdamin ngayon o kailanman. Kaya mas mabuti pang kalimutan niya ang nangyaring halik. Ngunit ang pag-iisip tungkol sa muling pagdadaanan sa proseso ng pagbubuntis ay tila halos gusto niyang mag-back out. Talaga bang iniisip niya ang pakikipagtalik kay Nicolas? Kailangan niyang aminin na ito ay mas mahusay kesa sa pagdidikit ng mga karayom sa bahagi ng kanyang pagkababae. Isa pa, si Nicolas ang pinakagwapong lalaki na nakita niya sa buong buhay niya. At isang beses lamang iyong mangyayari. What makes her think na gusto nitong makipagtalik sa kanya? Gaano ito kaposible? Umiling siya at gumulong sa kama at ibinaon ang mukha sa unan. Ito nga ba ay ganap na maling akala? O siya ay
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.